Alright!
Alright. Ako nagsasabi alright.
Ay, akala ko.
Ulitin natin, ulitin.
Ulit, ulit, ulit.
Back to zero.
Okay. 1, 2, 3, go.
Alright! Meron na akong solusyon.
Sharing is caring!
Alright! Yan.
Yan!
So, meron tayong pag-uusapan ngayon, mga kaibigan. Kasi itong Starex na ito, simula nung palitan ko ng mags, nagkaroon siya ng vibration sa manibela. Yan. So, kung makikita ninyo, ayan, tumatakbo tayo ngayon ng 80, wala pa. Pero pag tumakbo tayo ng 100, tapos prineno natin, ayan, kita ba?
Kita ba?
Hindi ko alam kung kita sa camera, pero sa personal kitang-kita. Kahit hindi mo i-brake. So, ang mga pwedeng cause niyan, mga kaibigan, pag nagva-vibrate yung manibela ninyo, pag tungtong ninyo ng 80 to 100 pataas, ang unang-una, kagaya niya, nagpalit ako ng mags, dati naman walang vibration. So, wheel balancing. Yan yung nilalagyan na ng tingga yung mags natin para pag binalanse, may tama yung balance niya. Yan. So, nilalagyan ng tingga sa loob, sa labas ng mags, no? Sa harap, sa likod. Minsan, depende kung saan pupwesto, no? Sinasalpak yun sa machine. So, yung stock na mags, nakabalance yun. Kasi nga, bago pa yung gulong nun eh. So, bagong balance. Ito namang mags na bago din, hindi pa siya naibabalance. So, mamaya, papalagyan natin ang tingga. Pero pag ang problema naman ninyo ay yung nagva-vibrate kapag preneno ninyo. Eto, pepreno tayo habang tumatakbo ng 80. Tingnan mo yung manibela. Yan o. Yan yun, ha. Yan. Gumaganon-ganon, gumaganon siya.
Makulit, no?
So, ang isang pwedeng problema niyan, wheel balancing din. Kasi nga, gumaganon yung gulong. Yun ang pinakamura. Pangalawa, papacheck ninyo yung rotor disc. Baka warp na. Kaya siya gumaganon. Kasi, imbes na diretso ang ikot ng rotor disc, nangyayari, may high spot, may low spot. Kaya gumaganon. So, pag tumama sa high spot, gumaganon yung manibela. Pag low spot, alam mo yun, parang bumubukas na rin yung caliper niya.
Oh.
So, ipapa-resurface nyo yan, mga kaibigan, pag ganyan. Pero since nagpalit tayo ng mags, doon muna tayo sa basic, wheel balancing muna. So, papa-wheel balancing natin to. Tapos observe ulit kung mawawala yung vibration sa takbong matulid, tsaka pag pumepreno. Pag meron pa din, tsaka tayo magbabaklas ng rotor disc. Pero malamang-lamang to, wheel balancing lang. Kasi tawag dito, Wala naman siyang ganun eh, no stock pa yung mags eh. Ngayon lang na nagpalit na ng mags. So pero normal lang yun mga kaibigan ha. Hindi ibig sabihin sira yung mags, sira yung goma na ipinalit natin. Normal lang na tuwing magpapalit ka ng gulong sa sasakyan o sa mags, di ba yung goma inalis mo sa mags, mawawala na yung pagkakabalanse nun kasi may iba na yung posisyon ng mags. Kasi halimbawa, yung goma mo, mayroong bukol sa part na ito, halimbawa, prumeno ka ng biglang mabilis. Siyempre, iba na yung tabas ng goma doon sa part na yun kasi yun yung kumaskas eh. Kaya binabalance. So, kada magtatanggal ka ng goma sa mags mo, sa mag wheels, magpapa-wheel balancing ka. Halimbawa, nagpa-vulcanize ka, tinanggal yung goma sa mags. Ipapabalance mo ulit yun. Pero kung pasak lang, pwede pa yon. Kasi doon pa rin nakatutok yun eh. Kaya iba nilalagyan nila ng marka na tuldok yung mags saka yung goma. Para yung balance halos makukuha pa rin. Hindi mo kailangan gumasta sa wheel balancing maya't maya. So since tayo nagpalit ng set, from stock mags hanggang nagpalit tayo size 18, wheel balancing. Ang isa pa, pag kayo ay nagpalaki ng mags, yung as in malaki, 18 to 20 inch pataas, pag hindi makuha sa wheel balancing, nakabalanse na sa machine, pero may vibration pa, pwede nyo ipacheck dyan, tie rod, rack end, no, yung mga bushing, baka kasi may kalog na yung bushing sa suspension arm. At ang isa pang pwede ay yung hub-centric ring. Yan. So, naging video na natin yung before, hub-centric ring. Papalagay nyo sa gitna nung hub nung inyong sasakyan, tapos yung ring na yon, ang laki nun, abot siya doon sa pinaka center bore nung mags mo para wala siyang space, sentrong-sentro. Yun ang mga option, di ba? Kasi ang stock na mags, pag sinut mo yan sa hub mo o sa gulungan, shoot na shoot yung center bore niyan, sakto-sakto 0-0 ang gap. Pero pag nagpalit ka ng mags, minsan mas maliit, mas malaki. So yun ang kailangan maisentro mo. Kasi minsan pag hinigpitan mo yung tornilyo, hindi pantay. Mahigpit sa kanan, tapos yung kaliwa mahihila na banda doon. So wala na siya sa balance, wala na sa sentro. So yun, ang mga option. Wheel balancing, pag meron pa rin, hub-centric ring, check nyo na rin, tie rod, rack end. Yan. Yun ang mga bushing, pwede nyo ipacheck. Basta nagpalaki kayo ng mags. Kasi iba na rin yung bigat nun, iba na rin yung laki. So may mga konting magbabago. O yun lang. Sana may natutunan kayo. Kita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye!